From this to this. Tada! Hello mga mamshi ko! So natapos ko na nga ang isa kong project. So kinikilig ako kasi nga natapos ko na siya. So ang ganda nga ng kinalabasan ng ginawa ko mga mi. So ayun nga, ililigpit ko muna itong mga kalat na to. Tatanggalin ko to mga mi para naman talagang umaliwalas. Gusto ko kasi mga mi yung maliwanag, parang ayoko yung ano, yung nadidiliman ako. So kaya ang ginawa ko ay binaklas ko to. Then babaklasin ko din yung, ayan, yung mga tinuturo kong yan. Babaklasin ko yung mga mi. Madali lang naman siya mga mi kasi nga medyo rupok-rupok na yung mga plywood at saka yung mga kahoy doon. Medyo nahirapan lang ako dun sa yero pero caring-caring mga mi. O, diba? Para ako si Wonder Woman. Wonder Woman na mataba, char. Pag may gusto talaga tayo mga mi, talagang may paraan tayo. Hindi na natin ihihintay sa ating mga partner o sa ating mga kasama. Kasi naman kung kaya mo naman talaga, eh, talagang gawin mo na. Kaya lang ako napagod ako dito, kaya inabot ako ng gabi. Kaya for the saklolo yung aking partner. So hindi ko na nga nakayanan at talaga ang pagod ko talaga. So pinakabit ko na tong palaspas na binili ko kanina at may naglako kasi kaninang pa- palaspas. So sabi eh may basbas na daw yan. So para hindi na ako lumabas, kaya bumili na ako. So yun na nga na tinatapos na, pinalagyan ko na rin ng kesame. So kinaumagahan na yan mga mi, kaya naman i-for the linis na at kuskus ko na yung uh, mga mantika dyan mi para naman i, yung is, yung mga ididikit ko dyan is dumikit mga mi, hindi siya matatanggal. So yun, nalinis ko na. So pupunasan ko na, pupunasan ko muna siya mga mi para naman i magandang um, tingnan at saka yung dikit yung lapat niya. So eto na mga mi, natapos ko na. So ang ganda talaga. So sisipagin na ako dyan magluto mami, mga mi, tsaka maghugas mga mi, araw-araw na mga mi. Araw-araw naman talaga naghuhugas. Yun lang mga mi.